Oh no, no! Nadisgrasya po yung ating cactus. Binubuhat ko kasi nag-aayos po ako, nabasag yung ating pot na malaki. Tapos yung ating mga gymno, variegated, nahulog na po. At saka eto, ayan na. Yung ating, natanggal na po yung mga babies niyang mga malalaki. Eto na, oh. Ay, andun pa yung iba, andun pa. So, nabitawan ko, ang bigat po kasi, ayan. Tapos, ayan, natakpan na po yung mga iba natin ditong cactus. Ayan na sila sa ilalim. Eto, ay, naku. Kawawa naman po yung ating mga cactus, guys. Nasaan na ba yung yellow natin? So, ayan, nadurog na po. Oh, ayan. Natanggal. Ay, natanggal na yung mga babies niya. Oh, dalawa na lang po yung natira. Naubos na po, nalaglag na. Andito na, kailangan ko nang maitanim sa dragon fruit o kaya sa, oh my gulay. Nadisgrasya na po yung ating mga imported na cactus. Inalis ko na po kasi yung ano, nandito siya nakapatong, ibinaba ko po siya. Kasi ibinaba ko muna dahil sa ito po ay ililipat ko doon para po magkatabi sila dahil nag-aayos po ako ng garden. Ayan ako, wala na tayong mga variegated gymno. Ayan, itatanim ko na naman po sila uli, guys. Ayan, oh, ay. Ito po kasing ano, nanggaling dito, kailangan natin siyang maigrap kaagad kasi mamamatay po siya. Ayan, tag-ulan pa naman ngayon. Ang hirap po mag-graft. Kaya hindi ko pa muna ginagraft, guys, dahil sa tag-ulan. Naghihintay po ako ng tag-init bago po ako mag-graft. Ay kaso ayan, natanggal na po yung ating <laughs> na naubos na. Malapit na nga po siya sa lupa. Ay, <clears throat> ibig ko sabihin nung binuhat ko, malapit na siya dito sa semento. Ay, nahulog pa siya. Kasi matagal na itong pot natin, marupok na po siya, oh. Yan, oh, nabasag na talaga siya. Hindi pa inabot na maipatong ko siya sa lapag. Malapit na malapit na, kaso, ako, ayan, mag-aana naman po tayo, bago na naman tayong tanim. Ito, bago ko talaga tong tanim, wala pa siyang ugat. Ay, naubos na yung ating mga variegated gymno. Yan, hahalukayin ko muna yung lupa para makuha natin yung mga <laughs> babies natin sa ilalim. Kaya lang, Magiging problema natin ay hindi na natin makikita yung mga melo cactus, yung tinanim ko pong buto. Meron pa pong natira dito sa gilid ng pot. Ayun, hindi na natin siya makikita kasi maliliit lang po yung mga buto ng ating melo cactus. Nawala na siya. Naubos na. <laughs> Ay, hiningal ako. Napagod ako. <laughs> Ay, nanghinayang ako dun sa ating ano, mga cactus guys. Ating mga gymno. Kasi naman, <laughs> what pa kasi, ngayon kasi po, ililipat natin ito doon oh, sa kabila. Ang bigat po, wala kasi ako makakatulong guys. Kaya ayun, mag-isa lang ako. Tapos, kapag ganito pong hapon ako, ano, gumagawa, katulad ngayon kasi napakainit po sa araw. O sa umaga, sobrang init na po. O yun, una tanggal na pala ito. Nabunot na. Ito yung mga bagong tanim natin guys. O kaya wala pa pong mga ugat itong mga ito. Ayan. Nahingal ako guys. Naku, mag-aayos na naman tayo. Abutin na naman ako dito ng gabi. Ayan. Kasi yun nga, gabi na po ako talaga magtatrabaho dito sa garden natin. Kasi naghihintay po ako talaga ng hapon bago ako mag-start nitong mainit na. Sana po nung tag-ulan ako naglipat. Kaso meron po akong pinagkakabisihan pa. Hindi ko po magawa nung tag-ulan. Kaya po ngayon ko inuumpisahan. Nung isang araw nag-umpisa na ako mag-ayos nung ating ano dito, ating mga house plant. So, ayan guys, nailagay ko na po ito. So, hindi na natin na i-video na naglilipat. Baka mabitawan ko pa uli <laughs> ito. Mabigat kasi. So, dito ko, ipinatong ko na siya. Kasi dito, lalagyan ko pa po ng iba dito. Nag-start na po ako mag-ayos dito. At yung mga cactus natin yan, alisin ko na po ito. So, yung ano po, yung ating nabasag, dito po siya nakalagay. So, gusto ko sana na magkapatong sila. Buti na lang po, may mga extra po akong mga ganito guys. So, 6 pa yata yung extra kong ganito. Kasi pag may bumibili po sa akin na nakatanim sa mahabang pot, meron po akong pamalit. At saka yung mga bilog natin na mga ganito, yan, may stock tayo. Kapag nabibili po yung ating mga nasa pot na ganito, meron tayong ipapalit. Kaya yan. No. Magbubutas <laughs> muna ako ng ganito. <laughs> Ay, nako. Ano ba yan? Nakakainis. Mag-aayos sana po ako ng mga ano natin, mga house plant. Dahil dun po yung schedule ko sa mga house plant. Eh, bumigay naman po itong ating pot. <laughs> Kaya ito muna yung aasikasuhin ko, guys. Naku po.
<laughs> Grabe. Bigla akong hiningal po sa nangyari ito sa ating mga cactus. Uy, naku, buti na lang po hindi siya natanggal dito sa ano niya. Dito sa tuktok niya, guys. Oh, yung pagkakakapit niya, buti po hindi natanggal. Ay. Oh, hindi siya natanggal sa rootstock at yung mga pups lang po yung naalis. Kaya lang, kailangan natin siyang mai-graft. Matagal ko na sana itong gustong i-graft po. Yung pong nasasabi ko sa inyo na ulan lang ulan kasi, kaya hindi ko po siya mai-graft. Eto, kailangan mai-graft ko. Ang laki na po, di ba, ng ating igagraft. Oo. So, balak ko kasi guys, igagraft ko talaga siya is dito. Kaya ko po tinanim yan dito sa katabi ng ating mga ano, dito sa hilera na to. Dahil sa patataasin ko muna siya, tapos dito ko igagraft. Eh kaso, eto, bumigay na po yung <laughs> ating ano. Katulad po niyan, o mga yan. So, kinuha ko dito guys yung mga iba na blue boys. Katulad dito, pagkakuha ko po nung isa dito is ayan, oh, meron ng bago. Ayan, oh. Tsaka ito. So, dito ako kumukuha po ng mga blue boy na pinatutubo ko. Dito, nagkuha din po ako. Ayan, oh, may mga marka na. So, ito na yata yung naging ano niya kasi madami na po tayong naging blue boy na ano to, naging anak nito. So, oh, pag ganito na po kataas, gusto kong i-graft. So, ito, pwede ko siya i-graft dito guys. Oh. O kaya, dito, yan. Hindi pa siya stable. Eh, ang problema ko guys, umuulan parati. So, dito, pwede ko siya dito i-graft o kaya dito. Kasi balak ko, tanggalin ko pa ito bago ko siya itanim dyan, bago natin i-graft para, ano, maghihintay na naman po ako na magkaroon ito ng mga anak. So, <laughs> dito rin po ako nagpapatubo. Yan, kahit pangit yan, tinutubuan naman siya ng mga ganito, mga supling. Kaya, dyan lang siya para tubuan lang siya. Tapos kukunin natin. At tatamnan natin na, ano, o gagrap <laughs> natin itong ating mga, ano, gymno, o ating mga moon cactus. Agoy, <laughs> grabe siya. Binigyan ako ng ibang trabaho ng ating garden. Ay, hahalukayin ko po yan. So, yan po muna guys ang ating share at iaayos ko po muna ito. Tatanggalin ko yung mga lupa na yan. So, hindi ko na po muna sa inyo mapapakita yan kasi dumidilim na po eh. Na dumidilim na ang kapaligiran kasi po ano na, alas 5:30 na po dito sa amin. Ayan, oh. Madilim na po guys. O, tingnan nyo. Oo.
Hindi na natin guys mahihintay ito. At ako'y magbubutas pa po ng pots na pagtataniman nito. So hahalukayin ko muna yung ating mga cactus dyan. Hanapin ko. Siguro pakita ko na lang po sa inyo guys kapag nakalagay na po siya dyan uli. <laughs> Ayan dyan. Kasi oh, yun ganyan ang balak ko. Nilagyan ko nga po ng mga pots doon. Oh. Ayan. Para tumaas siya. Para yung itsura niya is ano, nakaganon siya. Naka-level siya. Kaso ayan, nalibelan ako. Ako yung nalibelan <laughs> guys dahil nabasag yung ating <laughs> pots. Ay nako, grabe siya oh. Ayan po muna guys ang aking share at maraming maraming pong salamat sa inyong panunood. Ayan. <laughs> Thank you so much at mag-ingat po kayong lahat. Bye guys! Huwag po sana ninyong kalimutang mag-subscribe sa mga bago po na ngayon pa lang po nanood sa ating YouTube channel. Bye guys! Thank you for watching!